Ang taong ito ay nakakaramdam. Kahit hindi nagsasabi. Kahit hindi nagpapakita. Kahit nagkukunwaring nakakalimot. Ngunit hindi nakakalimot. Kahit kaunti. Mayroong laman na nakatago. Mayroon ng gustong sabihin. Mayroong salitang hindi lumabas. Mayroong lapit na napigilan sa huling sandali. Malinaw ito. Mabigat. Tuloy-tuloy. Ang taong ito ay hawak ang lahat ng mahigpit. Ngunit sa loob, nanghihina. Nagkukunwaring matatag, ngunit nanginginig. Nag-aasal na wala akong pakialam, ngunit umiinit. Ang orgulyo ay humahawak. Ngunit hindi na ito madaling magtagumpay. Dahil ang damdamin ay lumalaki. At nagiging mahirap magkunwari. Mahirap matulog ng hindi iniisip. Mahirap dumaan sa iyo nang walang nararamdaman. Ang taong ito ay nais na tawagin ka. Nais makipag-usap. Nais bumukas. Ngunit hindi alam kung paano. Hindi alam kung pwede. Hindi alam kung may puwang pa. Subalit darating ang oras. Dahil may hangganan. At malapit na. Kapag ang bigat ng hindi nasabing mga salita ay sumabog sa loob, kahit ang orgulyo ay hindi na kayang pigilin. Mararamdaman mo. Sa anumang paraan. Kahit walang paliwanag. Magiging malinaw na may isang bagay na bumigay. Na isang hadlang ang bumagsak. Na may isang bagay na muling nakakahinga. Ang taong ito ay masisira. At hindi ito magiging dahil sa kahinaan. Ito ay magiging dahil sa labis na katotohanan. Kahit tahimik. Kahit malayo. Kahit nagkukunwaring kontrolado ang lahat. Nakakaranas at sinisikapang kontrolin. Ngunit hindi na magawa. Hindi na muli. Dahil may isang bagay na tumatakas. Isang bagay na umaabot. Isang bagay na tumitibok, kahit na ang lahat sa paligid ay nagsasabi na dapat ay nakalipas na ito. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa isang hindi nakikitang digmaan. Yung mga digmaan na hindi nakikita ng sinuman. Ngunit nag-aalab sa loob. Napansin mo na. May mga araw na may malakas na presensya. Parang may isang tao na iniisip ka sa isang tahimik na sigaw. Parang ang pangalan ay binanggit sa loob, ngunit hindi sinabi sa labas. Ang taong ito ay humahawak. Hawak ang panghihikbi. Hawak ang orgulyo. Hawak ang pangungulila. Ngunit ang katawan ay hindi na makatiis ng matagal na pagpipigil. Ang alaala ay tumatakas. Ang galaw ay bumabalik. Ang pagnanais ay tumatama. Parang lahat ng kinain ay nag-accumulate ng bigat.
At isang araw, ito ay mahuhulog. Babasag. Ang taong ito ay nakikita ka sa lahat ng dako. Kahit na hindi ito sinasadya. Kahit na sinusubukan mong iwasan. At kapag isinara mo ang iyong mga mata, nariyan ka pa rin. Sa parehong boses. Sa parehong tingin na umabot sa puso ng higit sa dapat. Ang taong ito ay nakakaramdam ng kahihiyan. Dahil sa pananahimik. Dahil sa paglayo. Dahil sa pagpapabaya sa oras na dalhin ang mga bagay na hindi kailanman madaling matagpuan. Ngunit may takot din siya. Takot na magmukhang mahina. Takot na bumalik at ma-reject. Takot na gumawa ng hakbang at ikaw ay hindi na nariyan. Dahil dito siya ay nag-aalangan. Umabot siya sa hangganan ng aksyon. Ngunit huminto. Sa tamang sandali kung kailan humihingi ng lakas ng loob ang puso. At nararamdaman mo ito. Dahil hindi ito guni-guni lamang. Mayroong panginginig, isang tensyon sa hangin. Isang tahimik na inaasahan na hindi maipaliwanag. Iniisip ng taong ito ang lahat ng nanatiling walang sagot. Ang lahat ng hindi naisagot, hindi nalutas. At may mga araw na halos bumalik. Halos tumawag. Halos masira. Ngunit hindi pa ito ang tamang pagkakataon. Hindi pa ito naputol. Ngunit malapit na. Laging papalapit. Siya ay pagod na sa pagdadala ng maskara ng "wala akong pakialam." Pagod na magpanggap na hindi masakit. Pagod na makipaglaban sa isang bagay na nakatakdang mangyari sa loob kahit na hindi ito nailabas. Ang taong ito ay may mga alaala na muling bumabalik ng buong lakas. Mga simpleng sitwasyon na masakit tulad ng mga kutsilyo. Mga detalye na hindi mawala sa isip. Mga damdamin na walang ibang nakapagbigay mula noon. At iyon ang nagpapabagsak sa kanyang depensa. Hindi ito ang paglipas ng mga araw. Hindi ito ang mga payo. Hindi ito ang mga libangan. Ikaw iyon. Iyon ang pangungulila na dala mo. Iyon ang paraan ng pagkawala ng kulay ng mundo simula nang lahat ay nagbago. Ang taong ito ay nahihiya dahil pinayagan ang pagmamalaki na mangibabaw. Dahil nanahimik nang dapat ay nagsalita. Dahil umiwas nang ang puso ay humihingi na manatili. At ngayon nagsisimula na siyang maunawaan, hindi ang pagkakataon ang mali. Hindi ikaw ang mahirap. Ang takot. Ang ego. Ang komplikadong loob na hindi niya alam paano harapin. Naramdaman mo na ba ang panginginig na ito? Ang kakaibang paninikip mula sa isang taong hindi na malapit. Naramdaman mo na bang sobrang pagnanais na mahanap, parang may isang tao na sumisigaw para sa iyo sa loob nang walang tunog? Kaya yun ang sinasabi ko. Gustong sabihin sa iyo ng taong iyon ang lahat.
Ngunit hindi niya maisalin sa salita. Dahil hindi niya alam kung saan magsisimula. Dahil natatakot siyang magmukhang sobra ang pagsisisi. O huli na. O masyadong mahina. Ngunit ito mismo ang sisira. Ang hiya ay mapapalitan. Ang takot ay susuko. At ang pride ay babagsak. Hindi nang sabay-sabay. Hindi sa isang dramatikong kilos. Kundi sa maliliit na senyales. Sa tingin na nag-iba. Sa mensahe na halos naipadala. Sa tanong na dumating ng walang dahilan. Sa katahimikan na mas mabigat kaysa sa nararapat. Mapapansin mo. Malalaman mo sa hangin. Sa intuisyon. Sa katawan. Dahil walang makakaligtas dito. Maaaring subukan pa ng pride, ngunit hindi ito nakatagal sa patuloy na tibok. Hindi ito makatiis sa napanatiling buhay. Hindi ito makaalis sa bagay na hindi talaga umalis. Ang taong ito ay guguho. At kapag gumuho ito ay dahil sa'yo. Dahil ikaw ang nanatili. Kahit hindi naroroon. Kahit hindi alam. Kahit walang puwersa. Wala kang pinilit. Walang hiniling. Walang nambegging. Ngunit nag-iwan ka ng espasyo. Isang espasyo na walang ibang nakapag-ukit. Isang espasyo na inisip ng taong ito na maaari niyang baliwalain. Ngunit ngayon ito ay nasusunog. Umaabot. Tinatawag. At siya ay babalik. Na may mahinang boses. Na may mga mata na puno. Na may puso na bumabagabag. Marahil ay magtatago siya. Marahil ay magpapanggap na gusto lamang malaman kung kamusta ka. Marahil ay magdadala ng isang beyong dahilan. O marahil ay simpleng lilitaw lamang. Ngunit kapag nangyari yon, malalaman mo. Dahil wala na sa kanya ang magiging pareho. Walang magiging kasing pigil gaya ng dati. Walang magiging malamig gaya ng sinubukan niyang maging. At kahit na hindi pa niya natutuklasan ang lahat, ang tingin ay magsasalita. Ang dahilan ay magsasalita. Ang dahilan, kung mangyari, ay sisigaw. Ang taong ito ay nasa bingit ng pagbagsak. At hindi ito magiging maganda. Hindi ito magiging maayos. Hindi ito magiging ayon sa inaasahan mo. Ito ay magiging tao. Puno ng kamalian. Puno ng katahimikan. Puno ng emosyon na hindi pa nakalulutas. Ngunit ito ay magiging totoo. At ikaw, kung may nararamdaman ka pa, malalaman mo kung ano ang gagawin. Baka maunawaan ang sandali. Baka malaman kung hanggang saan ang kaya niyang pumunta. Dahil walang sinuman ang nagwawasak ng sariling pagmamataas. Na walang nakatagong napakahalagang bagay sa likod nito. At sa kasong ito, ang bagay na yon ay may pangalan. May alaala. May lakas. May ikaw. Ngunit marahil ay hindi mo alam o marahil ay alam mo na, subalit sinisikap na huwag isipin na ang taong ito ay ilang beses nang nagwagi. Mag-isa.
Sa dilim. Nang walang nakakita. Umiyak na sila habang nilulunok ang pangalan na hindi nila nagawang tawagin. Nagsanay na ng libo-libong paraan upang makasulat sa iyo at binura ang lahat. Halos sumuko na at huminto sa huling segundo. At ito ay nakakapagod. Nagdudurog sa loob. Hindi na kayang panindigan ang pader na ito ng matagal. Alam ng taong ito na nagkamali. Kahit na hindi ito kailanman sasabihin. Kahit na hindi ito kailanman aaminin ng tuwiran. Kahit na ipagtatanggol ang sarili sa pamamagitan ng hindi ito ang tamang panahon o walang pagpipilian. Sa kaibuturan, alam. Alam na lumayo siya ng dapat ay nanatili. Alam na nanahimik ng dapat ay nagbukas ng puso. Alam na nasaktan kapag ang tanging nais ay protektahan ang sarili. Ngunit unti-unting nahahayag ang panahon. Lalong-lalo na. Ang mga pagkukulang ay sumisigaw. Ang mga pag-ulit ay nakakapagod na. Ang ibang mga katawan ay hindi nakapagpuno. At ngayon, bumalik ang lahat ng ito. Na may mas malaking lakas. Na may mas malinaw na pakahulugan. Na may mas matinding pangangailangan. Sinusubukan ng taong ito na ipagpatuloy ang buhay, sinusubukan na magpanggap na normal, ngunit lahat ay tila masyadong walang laman. Masyadong mababaw. Masyadong disconnected. Dahil isang bahagi ay naiwan sa'yo. At hindi ito drama. Hindi ito romantisasyon. Ito ay katotohanan. Nakagawa ka ng marka sa isang lugar na hindi matatanggal. Hindi sa pamamagitan ng distraction. Hindi sa pamamagitan ng pagmamataas. Hindi sa pamamagitan ng buhay ay nagpapatuloy. At nararamdaman ng katawan. Masakit ang puso. Hinahanapan ng kaluluwa. Ang taong ito ay may natitirang amoy mo na naiwan sa isang sulok. May pangalan mo na nakatago sa pagitan ng mga ngipin. May mga tanong na hindi nila nagawang itanong. Mga sagot na hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na ibigay sa'yo. At bawat katahimikan sa pagitan nyo ay may dalang ito. Ang bigat na tahimik. Ang halos gesto. Ang hiling na hindi kailanman dumating. Ngunit darating ito. Hindi sa perpektong paraan. Hindi sa magagandang salita. Hindi sa mga garantiya. Darating ito na may takot. Darating ito na may pagkukulang. Darating ito na may katotohanan. Dahil ang sakit ng malayo sa iyo ay nagsisimula ng lumampas sa kahihiyan ng pagbabalik. Mas matindi ito kaysa sa pride. Mas matinding ito kaysa sa takot. Mas totoo ito kaysa sa anumang makatuwirang paliwanag. Ang taong ito ay halos masira. Halos. Ngunit ang halos na ito ay nagiging di na kayang tiisin. Naging bilangguan na ito. Naging pag-aalala na ito. Naging ganadong parang may buhol sa lalamunan. At walang makakaya na mamuhay ng matagal na may ganitong dinadala sa dibdib. Mararamdaman mo. Hindi sa mga salita.
Kundi sa enerhiya. Sa mga banayad na palatandaan. Sa mga galaw na hindi sinasadya. Magiging kakaibang araw ito. Isang damdamin na walang pangalan. Isang panginginig na hindi tamang panahon. Isang pangungulila na hindi iyo. At kapag dumating ito, huwag mag-alinlangan. Ang taong ito ay nag-isip sa iyo. Huminga ng malalim. Halos sumusuko. Halos sumulat sa iyo. Halos tinawag ka. At marahil ikaw ay naghihintay pa rin. O marahil ay sinubukan mong magpatuloy. O marahil akala mo ay nalampasan mo na. Ngunit kung ang dibdib ay patuloy na kumikilala sa pangalan, ito ay dahil mayroon pang landas. Kahit na nakatago. Kahit na basag. Ang taong ito ay malapit nang hanapin ka. Hindi dahil sa pangangailangan. Hindi dahil sa pagkilos ng isip. Kundi dahil ikaw nga ay ibang-iba. At lahat ng labis na iba ay nagbabalik. Sa paraang ito o iyon. Nagbabalik. Ang taong ito ay hindi na kayang tiisin pa. Dahil hindi lamang ito tungkol sa pride. Ito ay tungkol sa bigat. Mayroong unti-unting pagkasira na nabubuo sa loob. Isang pagkapagod sa pagpapanggap na hindi siya nakadarama. Isang pagkapagod na nagtataguyod ng papel ng walang pakialam. At kapag ang pride ay nagsisimulang mapagod, ito ay dahil ang puso ay humihingi ng tulong. Ang taong ito ay magbibigay ng mga palatandaan. Maliit, hindi mapapansin ng mga hindi nakadarama. Ngunit mararamdaman mo. Marahil isang kakaibang kwento. Isang pangungusap na parang may patama. Isang reaksyon kung saan hindi dapat. Isang pangalan na nagbubukas. O isang katahimikan. Ngunit ibang klase itong katahimikan. Mas mabigat. Mas malapit. Mas di mapakali. Ang taong ito ay magsisimulang umusbong sa iyong mga isip kung saan hindi mo tinawag. Dahil ang enerhiya ay hindi nangangailangan ng paanyaya. At ang kaluluwa ay kumikilala sa kaluluwa kahit na sa katahimikan. Magigising ka sa isang karaniwang araw. At mararamdam mo na may isang bagay na bumukas. Na bumagsak ang isang hadlang. Na ang hangin sa paligid ay naging mas magaan at kasabay nito'y naging mas masikip. Hahanapin ka ng taong ito. Ngunit hindi niya sasabihin na namiss ka niya. Mag-uusap siya ng ibang bagay. Kamusta? Okay lang. Nanaginip ako tungkol sa'yo. Naalala kita kanina. Walang malalim. Walang halatang. Ngunit lahat ay may bigat. Malalaman mo. Babasahin mo sa mga nakatagong mensahe. Mararamdaman mo sa iyong balat.
Maiintindihan mong ang kamusta ay ang pinigilang sakit. Ito ang nawasak na kayabangan. Ito ang pag-ibig na umuusok na hindi napapansin. At sa sandaling ito, kailangan mong magpasya. Kung may nararamdaman ka pa, kailangan mong buksan ang pinto. Dahan-dahan. Nang may kalmado. Ngunit kailangan mong buksan. Dahil walang sinuman na bumabasag ng sariling kayabangan para sa iba. Ang gumagawa nito ng dalawang beses. Ang taong ito ay papalapit. Mas marupok kaysa kailanman. Mas totoo kaysa dati. Mas handang-handa kaysa sa naisip mo. Ngunit punong-puno ng takot. Sa pagtanggi. Sa paglimot. Sa pag-alam na huli na. Kailangan ng taong ito na maramdaman na mayroon pang puwang para sa kanya sa puso mo. Kahit na maliit. Kahit na sugatan. Kahit na nakatago sa isang sulok kung saan lamang ang mga tunay na bagay ang kasya. At ikaw. Ikaw lamang ang makakaalam kung ano ang dapat gawin. Dahil walang iba pang nakaramdam ng katulad ng naramdaman mo. Walang ibang nakakita ng mga bagay na nakita mo. Walang ibang nakakaalam ng mga katahimikan sa pagitan nyo gaya ng pagkakaalam mo. Ang taong ito ay malapit ng gumuho. Hindi bilang kahinaan, kundi bilang huling kilos ng katotohanan. At kung mapapansin mo, huwag magduda. Ito ay para sa'yo. Laging para sa'yo. Ang taong ito ay malapit ng gumuho. At hindi ito sa isang pagkakataon. Ito ay dahil sobrang pinigilan. Sobrang itinago. Iningatan ang napakatagal na ngayon ay hindi na kayang ipasok. Wala nang kalasag na kayang magtagal. Walang iba pang aliw na epektibo. Walang ibang dahilan na makakapaniwala. Ang taong ito ay nasa hangganan ng kawalang katiyakan, ng pangungulila, ng galit na naipon dahil hindi naging sapat ang lakas upang manatili. Ngunit nasa hangganan din siya ng katahimikan. Dahil lahat ng pinigilang emosyon ay dumadaloy na sa loob. Maaari mong hindi makita, pero ang loob ay nasa pagkapinsala. At ang pangalan na umaabot, palaging, kahit wala ng boses ay ang iyo. Ang taong ito ay namimiss ka sa paraang hindi siya makapagpahayag. Dahil ang pag-amin ay magiging pagpapaubaya sa sariling kahinaan. At may laban dyan. Sa pagitan ng takot na mawala ng kontrol. At ang pangangailangan na nandyan ka sa tabi. Kaya't siya ay naglalakad sa hangganan. Sumasagap ng hakbang at humihinto. Nagmamasid at nagkukubli. Naghahanap sa mga social media at umaalis bago makita. Ngunit palaging naroroon. Naroroon kahit hindi naririyan. Malapit nang hindi humahawak. Maaari mong pagdudahan. Maaari mong isipin na lahat ay ayos na. Ngunit hindi pa. Ang taong ito ay hindi makalimot sa'yo. Walang halaga kung ano ang kanyang gawin.
Walang halaga kung sino ang magtatangkang pumalit sa iyong pwesto. Walang halaga kung gaano katagal ang lumipas. May bahagi siya na hindi kailanman umalis mula sa kinalalagyan niyong dalawa. At marahil hindi niya alam kung paano babalik. Hindi dahil sa kakulangan ng pagnanais, kundi dahil lumipas na ang napakagandang panahon na nagpapanggap na hindi siya nagnanais. At ngayon ay natatakot siya. Takot na hindi na siya tinatanggap. Takot na magmukhang katawa-tawa. Takot na ikaw ay umusad na. O mas masahol pa, takot na ikaw ay nakausad na. Ang taong ito ay puno ng mga pagdududa. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, isang bagay ang tiyak, ang damdamin ay buhay pa. Buhay pa. Masakit pa rin. Humihinga pa ng iyong pangalan. At kahit gaano pa man niyang subukang isipin ng siya ay may dahilan, hindi niya magawa. Dahil ang kung ano ang totoo, ang kung ano ang naging matindi, ay hindi pumapasok sa lohika. Hindi sumusunod sa script. Hindi tumatanggap ng kapalit. Maaari mong maramdaman ito sa hangin. Sa iyong sariling katawan. Sa isang pag-aalala na bigla na lang dumarating. Sa isang pag-iisip na sumasalakay na wala namang paliwanag. Sa isang alaala na tila walang petsa, kundi nandyan lang. Ito ay koneksyon. Ito ay enerhiya na sumisigaw ng mga salitang hindi kayang dalhin. At ang taong ito ay magkakabasag. Ngunit kapag siya ay nabasag, huwag asahan ang isang maayos na paghingi ng tawad. Huwag asahan ang mga scripted na pahayag. Huwag asahan ang seguridad. Asahan ang katotohanan. Asahan ang mga mata na nakayuko. Asahan ang mahahabang tahimik na sandali bago ang anumang pangungusap. Asahan ang isang hindi tiyak na hawak. Asahan ang mga pigil na luha. Ang taong ito ay darating na buo-buo. At hindi dahil gusto niya na ayusin mo. Mas dahil pagod na siyang magpanggap na buo. At marahil, sa kaibuturan, kailangan lang niya ng isang kilos. Isang puwang. Isang senyales na may natitirang lugar pa. Dahil ang sinumang handang wasakin ang sariling pride para sa iyo ay pinili ka na bago pa man siya nagsalita. At alam mo yon. Alam mo dahil naranasan mo rin. Alam mo dahil sa anumang pagkakataon, ang kawalang ito ay hindi kailanman naging normal. Alam mo dahil may bahagi sa iyong kalooban na umaasa pa rin. Kahit na itanggi mo. Kahit na magpakaabala ka. Kahit na sinubukan mong kalimutan. Umaasa ka pa rin. At ang taong iyon ngayon ay bumabalik. Punong-puno ng sakit. Punong-puno ng katahimikan. Punong-puno ng iyo. Kung ito ay tumama sa iyo, i-comment dito kung ano ang naramdaman mo. I-share ito sa mga nangangailangan magbasa. I-like kung may kabuluhan. At mag-subscribe, may mga darating pang iba.